Guys, welcome to my vlog for today's video guys. Dumating na ang parcel ko guys. Ang dami ngayong morning. Pizza dose ng November. Ito yung mga order namin kahapon guys. Ngayon, ito ay bubuksan natin. Alam mo magkano yung nabayaran ko guys? Halagang five hundred sixty-five guys. Ito bubuksan na natin. Ayan, buksan natin guys. Kung ano itong mga in-order ng mga anak ko. Ano kaya to guys? Kung ano naman ito? Bakit mahaba? Ah, yung order ko pala guys. Sabi ko pang pirito. Ayan oh. Dalawang parcel natin. Ay, alam ko na. Baka yung ito yung sabi na madikit. Ay, hindi. Yung ilaw ko pala guys. Yung ilaw. Yung parang disco. Mamaya, ipakita ko sa inyo guys. Mag-disco-disco tayo ha. Mamaya, magdi-disco tayo. Pangatlong parcel natin. Ano naman kaya ito guys? In order ng eleven eleven. Ah, yung pangkilikili guys. Yay! Pearl and Fresh. Pearl and Fresh pangkilikili guys. Ah, ito kasi hiyang namin guys. Ito ang panglimang parcel natin. Dalawa yan siyang small magic ball. Ayan. Oh. Ngayon, i-open natin siya guys. Ito. I-open natin ang small magic ball. Ito. Ayan. Tapos may charger siya guys. Ayan o, oh, charger niya. Hmm, dito yan isaksak. Ayan. Ayan o, isaksak yan. Ngayon, bubuksan natin. Pailawin natin ang small magic ball. Power bank ang gagamitin natin. O, di ba guys? O. Ayan. Ito na siya. O. Lagay natin sa power bank. O. Pwede rin sa U S B na saksakan. Gaya nito guys. O. Yan, pwede.
Yeah, di ba? Meron na tayong disco. May disco-disco na tayo guys. Ayan oh. Ang galing oh. Disco na tayo. Pwede na tayo mag-disco kahit sa bahay. Okay. Meron pa palang pahabol na parcel guys. Buksan na naman natin ito. Ito ay pangkaliskis ng isda guys. Ito yung in-order ko palang pandikit guys. Parang scotch tape. Ayan oh. White siya oh. Madikit na madikit talaga guys. In-order ko naman sa TikTok to. Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye!